Pinag-aralan mo ng John three sixteen yung kausap mo na minura mo? Anong klase kang pastor? Hindi po namin tinatangkilik ang ganitong klase ng pag-uugali dahil kami bilang mga pastor kailanman hindi kami nagmamasamang ugali sapagkat ito'y labag sa aming panuntunan. Matagal ko na pong gustong ilabas talaga ito dahilan sa walang aksyon na ginagawa na disiplinahin ang taong ito. Dapat dinidisiplina siya ng Philippine Council of Evangelical Churches dahil nakakahiya ang kanyang ginagawa. Kitang-kita siya sa buong mundo kung paano niya hinahamak, kung paano niya pinapahiya ang isang tao. Nakakagalit. Bagamat siya'y aming kasama sa kapatiran, hindi po namin gusto ang kanyang ginagawa. Paumanhin na, Pastor Benny Abante. Ako po'y dating nagsisimba sa inyong simbahan. Kami po'y taga Santa Ana. Pero hindi ko kayang sikmurain kung papaano ka manglait ng tao. Ang pastor sa pamantayan ay dapat mahinahon. Ang pastor sa pamantayan ay dapat mabait, magalang, hindi magagalitin. Hindi ka po po pwedeng maging pastor kung ikaw ay magagalitin. Ito po isang pamantayan ng pagiging pastor. Ano ang nangyari sa iyo? Bakit ka nagkaganyan? Sa mahabang panahon, ikaw ay iginagalang dahilan sa ikaw ay kagalang-galang na pastor. Ikaw ay binigyang titulo ng reverend, pero kinain ka ng sistema ng politiko. No one can serve two masters, either you love one or hate the others. Kung ikaw ay isang pastor, hindi ka po pwedeng maging politiko sapagkat ang tuunan ng dalawang ito ay hindi pareho. Kung ikaw ay politiko, sekular ang gawain mo. At kung ikaw ay pastor, espiritual ang gawain mo. Bakit mo pinagsabay? Na ang nangyayari ngayon, sa halip na ikaw ay maging espiritual, kinain ka ng sistema at mas mataas ang nangyayari sa iyo, ang panuntunan mong sekular. Kung mag-ugali ka, para ka ng ugaling hindi mananampalataya. Nakagagalit, Pastor Benny Abante, ang ginagawa mo. Isa pa, sa halip na ikaw ang magturo ng kabutihan, alam mong hindi ka nanalo. Alam mong hindi ka nanalo at alam mo sa konstitusyon o sa pamantasan ng ating batas, kung hindi ka nanalo, huwag mo nang igiit ang sarili mo. At bakit mo patuloy na ginagawa? Hindi ka ba nahihiya sa sarili mo? Meron kang kongregasyon.
Meron kang mga tao na kung saan ikaw ang pastor ay meron kang mga kawan. Ano na ang nangyayari sa kanila? Ano na lang ang kanilang damdamin? Ano na lamang ang kanilang mukhang ihaharap doon sa ibang mga kasamahan na ang kanilang pastor ay nagkakalat, nawawala sa kanyang sarili? Ito po ang term namin. Kapag ang isang Kristiyano na dapat ay espiritual at siya'y namuhay ng sekular, ang tawag namin dito sa taong ito ay karnal. Isang tao na nawala sa sarili. At Pastor Benny Abante, isa kang karnal sa aking paningin. Isa kang tao o ikaw ay isang pastor na nawala sa iyong sarili sapagkat araw-araw o kaya kung basta merong committee hearing, nandoon ka, nagagalit. Halos lamunin mo na yung iyong kinakausap. Ganyan ba ang isang pastor? Kung kaya't pinupulaan tayo ng marami, ay merong dahilan. Pero hindi ibig sabihin dahil lang sa iyo kaming lahat ay madadamay. Bakit hindi magsalita ang P C A C at itakwil ka sa iyong ginagawa o disiplinahin ka sa iyong ginagawa? Kahit ka pa kongresista, wala kaming pakialam dahil lahat tayo sa ating sa ating gawain, tayo'y pare-pareho. Matatanda tayo sa iglesia at iisa ang ating level kahit congressman ka man. Nakalulungkot ang nangyari sa iyo, Pastor Benny Abante. Malamang magre-rebuttal ka. Malamang sasagot ka. Sumagot ka hanggang gusto mo. Pero patuloy ang aking paninindigan hanggat hindi ka nagbabago ng iyong pag-uugali at pagtrato sa taong mga kinakausap mo. Hindi ako titigil magsalita laban sa iyo. Kung ako sa iyo, ikaw ay magpakumbaba. Alam mong ang iyong pwesto ay hindi sa iyo. Bakit mo kinukuha? Bakit mo kinukuha? Di ba ang iyong anak ay abogada at isa ring Kristiyano? Alam niya ang batas, bakit pinapayagan ka? Ano na ang nangyari? Nilamon na kayo ng sistemang sekular. Labas na sa pamantayan ng inyong pananampalataya. Ayaw kong sabihin atin sapagkat hindi ko ibinibilang na ang iyong pag-uugali ay katulad ko. Hindi po, Pastor Benny Abante. Sa susunod, makikita na naman kita, galit na galit na galit. At kung ikaw ay makipagtanong, hindi ka nagtatanong, ikaw ay nang-uuri ng tao. Tama ba yon?
Sabihin nyo nga sa akin doon sa mga kapatiran na kung saan ay nakakapanood, tama ba ang pag-uugali na ginagawa ng isang congressman na tinatawag na si Pastor Benny Abante? Nangungutya siya doon sa mga may proyekto ng flood control. Hindi ba sabi ni Mayor Isko Moreno, ikaw ay mayroong mahigit na dalawang bilyon na flood control project? Nasaan ang dalawang bilyon na yan? Ang alam ko na naipagawa mo ay yung hanging bridge sa tawiran ng Punta Santa Ana. Hindi ko alam kung magkano ang ginastos mo doon, pero yan ay dapat mong isiwalat sapagkat yang tulay na hanging bridge na yan ay walang dalawang bilyong piso. Bakit? Kita ko yan ang ginagawa. Halos pahirapan na matapos sapagkat parang kulang-kulang sa mga gamit sa materyales. Hindi ko alam. Natapos pero naniniwala ako. Kung yun lamang at hindi mo maipapaliwanag ang halagang dalawang bilyong piso at yun lamang ang sasabihin mong pinagalim, ginamitan mo ng flood control, Pastor Benny Abante, kulang ang pera mo. Sana, sa ating paniniwala, Pastor Benny Abante, meron pang probisyon sa katulad natin pagka tayo nagkakamali. Nagtataka ako, dapat sa inyong simbahan, meron kayong mga matatanda sa iglesia na kung saan ang gawain ay tingnan kung tama ang pag-uugali ng kanilang pastor at miyembro. Nasaan ang matatanda sa inyong iglesia para sawayin ka sa iyong ugali? Nasaan? Dati-rati napakataas ng pagtingin ko sa iyo. Napakataas ng pagtingin ko sa iyo. Pero ano ang nangyari sa iyo? Bakit ka nagkaganyan? Mahalay, Pastor Benny Abante, ang pag-uugali mo. Tuwiran ko nang sasabihin sa iyo na hindi tama ang ginagawa mo. At nakakahiya dahil hindi lamang doon sa inyong simbahan ang nakakakita, ang nakakakita sa iyo ay buong mundo. Ang iyong simbahan ay international. Yan ang nakalagay sa iyong simbahan. Ibig sabihin, hindi lamang dito sa Pilipinas nakikita ang pag-uugali mo, kundi sa buong mundo. Sana, Pastor Benny Abante, baguhin mo ang iyong sistema. Kung kinakailangan mong magparaya sa iyong sarili, kung kinakailangan mong ikaw ay magpakababa at humingi ng paumanhin sa mga taong pinagkasalahan mo sa pamamagitan ng iyong panunuring sa kanila, Bilang kapatid at bilang pastor din, hinihimok kita na gawin mo sapagkat ito ang nararapat. Pero kung ang gagawin mo ay ako'y iyong gagantihan, welcome to the club dahil hindi rin naman ako papayag na ipagpapatuloy mo ang iyong masamang pag-uugali. Nawa, Pastor Benny Abante, hanggat hindi tayo namamatay, may pag-asa tayo, alam mo yan. So meron pang panahon para humingi ka ng paumanhin sa mga taong pinagkamalian mo. Humingi ka ng paumanhin kung kanino ka nagkulang at kung kanino ka nagkasala dahil Pastor Benny Abante, ganito ang ating ugali. Ganito tayo namumuhay. Tayo ay mga tao na kung saan alam mo kung ano ang ginawa ng Diyos sa atin. Lahat tayo ay may pinagdaanang masama, subalit tayo ay binago. At sa ating pagbabago, Pastor Benny Abante, ako'y nakikiusap sa iyo. Sa susunod na iyong pagtalakay sa komite, huwag mo namang sinuhin ang tao. Sa halip na iyong pagalitan, ay inyo siyang payuhan. Tatandaan mo na ang pandinig sa Senado, sa Kongreso o sa Senado, ito ay in aid of legislation. Huwag mong kalilimutan, ang dahilan kung bakit kayo nagtitipon ay in aid of legislation. Hindi kinakailangang lumabas ang tama at totoo sa in aid of legislation dahil ang titingnan nyo lamang kung ang kanilang ginagawa ay meron ng batas. At kung meron ng batas at ito'y mali at kulang, ang gagawin nyo lang ay mag-amyenda nito. At kung wala pa namang batas sa ganitong klaseng bagay na kanilang ginagawa, ang gagawin ninyo ay gumawa ng batas. Pero hindi para pahiyain ang mga tao na kung saan ay kinukuha nyo bilang resource person. Bakit ka kukuha ng isang tao para kunan mo ng impormasyon pagkatapos iyong hihiyain? Pastor ka, di ba? Bakit mo ginagawa yan? Mali, di ba? Ano kaya kung sa'yo gawin yung ginagawa mo sa iba? Hindi ba? Alam mo kung ano ang sinasabi. Gawin mo sa iba ang gusto mong gawin sa iyong sarili. Gusto mo bang sinisino ka? Hindi nga eh. Nagagalit ka agad eh. Sa kaunting bagay na masabi patungkol sa'yo, nagwawala ka na agad eh. Hindi ito tamang pag-uugali, Pastor Benny Abante. Again, I appeal to you.
Marami kang natisod. Marami kang pinagkasalahan sa aminin mo at sa hindi. Isa lamang ang tama mong gawin. Ang ipinapayo ko sa iyo, magpahinuhod ka sa mga taong pinagkasalahan mo. Ito ang ating pag-uugali. Hindi tayo nag-uugaling mahalay, Pastor Benny Abante. Wala sa bokabularyo nating mga pastor ang maghalay ng ugali. Tayo ay pamantayan sa ating simbahan, tayo ang tinitingala ng mga miyembro at tinitingnan nila kung paano tayo lumalakad. Sa inyong simbahan, papaano ang lakad ng mga miyembro mo na nakikita na wala kang ginagawa? Minsan nakita ko galit na galit ka eh. Bakit mo ginagawa yan? Kung hindi mo kaya ang pigilin ang iyong sarili, huwag ka na lang umattend. Huwag ka na lang sumama. Sa halip, manahimik ka na lamang kung hindi mo kayang pigilin ang sarili mo dahil marami kaming nadadamay sa ginagawa mo. Sana, hindi ko alam kung ano magiging reaksyon mo sapagkat wala pa sigurong tao na sumaway sa'yo. Wala. Dahil kung merong sumaway sa'yo noong una, siguro nagbago ka na. At palagay ko, ito ang unang pagkakataon na sinasaway ka. At hindi ako nangingiming sawayin ka, Pastor Benny Abante, sapagkat alam mo na hindi tama ang iyong ginagawa. Ipaglaban mo man ang iyong paninindigan, mali at mali at mali ka pa rin, kahit anong gawin mo. Ang tamang gagawin mo, Pastor Benny Abante, ay magpakumbaba katulad ng ipinapangaral mo. Gawin mo ito sa iyong sarili. At kapag ginawa mo yan, Pastor Benny Abante, ako'y magpapasalamat sa iyo. Alam mo yan kung ano ang bunga ng pagkababa. Alam mo kung ano ang bunga ng nagpapaumanhin. Yan ay palagi mong itinuturo sa iyong simbahan. Pakiusap ko, gawin mo naman sa iyong sarili. Salamat po.